Hira kog palit og sako, mga wala ang mga sako, basta dila mahal kayo. Mga 20 ka sako ba?
20, 22. Sobra, sobra ni.
Wood. Kaya kailangan talaga makahuli kaya para makabawi. Wow, kalindot kay sa dagat. Pat na buti mga kaspakatak, sobrang lapad, tingnan natin dito. Naibakanting usa ka buti, walay operator na. Basta na. Ay mga kaspaki. Back to reality. <laughs> Reality pa kayo sa reality. Mamalit may guys mga kaspakatak kay mulaod na pud sila. Unanop man ni pagpanagat na mo oy nasa man ni. Pas nila sa pagka gahapon. Kahapon hindi pumalaot mga kaspaki. Pero nana po'y nakakuha. <laughs> Nay nakakuha, mulaod na pud sila <laughs> karon. Paita. Eh. Basta di mo laod kay makakuha man hinuon. Pero og di mo laod dili ka kuha. Aw, samot og di. Basta og naay mo laod, aw basta dili mo laod naay makakuha. Sus na pod, murag naka-drink na pod. Sis, ay ayag uban, ayag ubag laod basta nakainom ka.
Wala, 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 wala.
Nadagan? Ano mga box ba? Kana pang kuan na. Mga sako. Sa Manilok may sako mga kaspakata kay kuan ka lang. Sira kog palit og sako, mga wala ang mga sako, basta dila mahal kayo. Mahal kay si sako mga kaspakatak, biruin mo. 600 pesos ang ano, ang 100 pieces. Dalaw sako. Pero na pa may ice. Ayan, 600 pesos mga kaspakatak ang 100 piraso na. So tag size ang buok. Yung mga sako sa ano, sa feeds. Tire. Time check alas 4 ng hapon mga kasprakatak. So yun, mamalit mi og ice, ice bibot.
Kolekta gining mga sako mga kaspraki kay para di namin magpalit. Daghan na marke mo na. Ha? Daghan tong nakuha nimo sa diha. Draw. Oh. Na, may mga ice yung mga tao mga kaspraki pero wala na tunaw no. Kay nung isang iwad ya.
Kini na pa ni sulod ice ni.
Wad. Lima na nila sulod dia sulod wala na. Kay igor nag-unom ka kuan. Mga pilaan to na truck. Mga pilaan to na truck. Kana ang tao, buti dia oh, nanay mga sako gyud. Tala. Atla, subayon na to nas buti. Tao na to na. Iya po na itong makaabot ba na og unom, kuan na magkabloke ang paliton mga kasprakatak. Unom ra ka bloke. Baga tagtulo ra ha?
Tulo sila.
Oh. Di na ray tag pulo ka sako man na marke. Mga 20 ka sako. 20 oh. Kabot na na. 20 pagkapinala na to og kuan. Mga 22 ana. Iya pa ko na pila ka sako na diya. Goy. Iya pa daw na goy. Ha? Mga 20 ka sako ba?
Sobra, sobra ni.
Tala.
Apa yun daw?
Sobra ra daw mga kasprakatak. Mabati na na.
Ano,
Tala. Okay. Let's go na kami mga kaspraki. Ikaw ng taos Boulevard oh. Hindi. Ah. Uy, copyright. Let's go. Yo mga kaspraki. Na namin sa ice plant. Unom lang kabloke mga kaspraki kay wala pa'y klaro. Tas di pa natin alam kung marami man yung huli. Siguro na lang nga mag-ice o kanang gwapa. Kanang sobra ipa ano na lang, ipa ano sa tawag na, ipalaot na lang. Kay kasi wala pa tayo, hindi pa natin sigurado yung makahuli ngayong gabi. Pag sumubra yung ice kasi natin, magbili tayo ng marami tapos wala pa, di pa tayo nakakasigurado na makahuli ng marami. Eh, sayang yung ice. Pero yung isda, hindi man yung masayang kay mahalin naman na. So karon na namin karon diri sa ice plant mga kaspraki. <clears throat> Dagan man ang hits karon. Dagan ni uban mga kasprakatak, murag feel nako dagan man siguro may kuha karon kay dagang nanakay mga kaspraki sa likod oh. Yung iba sumakay dito mga tauhan ng lansa. Sumakay sila mga kasprakatak para makapanghits ng ice. May mga ano kasi diyan eh, yung mga usik-usik bitaw. <clears throat> Yung mga natapon na. Kunin man nila yan mga kaspraki. Tulad nito oh. May mga ice na, ayan, nakuha na yung dito mga kaspraki. Nakuha na yung ice na natapon dito. Mga usik nga salod. Diyan, ito naman yung sa amin mga kaspraki. Na may mausik o misalod. Dagan sila. So, anim lang yung bibilhin natin para pang ice lang kung sakaling may huli. Pabugnaw ra ba? Unta makakuha na gyud, matay paita kayo eh. Pila na kaadlaw gyud mga kaspraki. Simula nung last ng huli, mga 5 araw na siguro. 5 araw na hindi nakakahuli mga kasprakatak. Pero nakapaglaot sila sa loob ng 5 araw, nakapaglaot sila ng 3 beses. Pero walang huli mga kaspraki. Sayang. Bumili ako palagi ng ice. Pero bukya. Oh, makaarya sila pero hanggang pang-ulam lang. Ngayon, bumili na naman ako ng ice mga kaspraki. Ayan, masasayang naman. Sana hindi na yan masayang ngayon. Sana hindi na yan masayang mga kaspraki. Magamit na yan talaga ngayon. Sana. Eh di biro yung gastos mga kasprakatak, oy. Dami sila oh. Di biro yung gastos tapos itong ice, kung ma-stock lang sana itong ice, pwede sana tayo magbili ng marami. Pero hindi yan ma-stock eh. Matutunaw yan, matutunaw, matutunaw yan, lalo na pag hindi yan nagagamit. Matutunaw lang yan. Kaya kailangan talaga makahuli talaga ng isda para makabawi naman sa gastos. 380 bawat ano mga kaspraki. Yung presyo niyan. 380 pesos bawat isang bloke. Masakit na yan sa amin mga kaspraki. Mabili ka ng ano, ayan, 6 na bloke, tig 3 bloke lang sila ha. Gamay ra kay na. Gamay ra gid kay na. Pero masakit na rin yan kasi gastos yan eh. Okay lang kung makakuha, kumbate na. Pero kung dili makakuha mga kasprakatak, sayang din yan. Sayang yung 380, sayang yung 1,000 siguro oh. Sayang yung 1,000 mahigit mga kasprakatak na gastos. 2,000 kay anim man yan. 2,000 mahigit, sayang.
Kaya kailangan talaga makahuli kaya para makabawi. Tapos krudo pa. Ano? Manay pait sa <clears throat> mangingisda mga kasprakatak. Akala ng iba mga kaspraki na ayahay ang mga mangingisda nga nasa kubkuban, nasa lansa. Dili gid siya ingon nga ayahay, perting paita. No, ang nakagwanta ni mas lalo ang nagagwanta ni mga tag-iya, siyempre no, mubawi ra man po na sila panahon nga season, mubawi makatigom-tigom ra pod. Pero pag panahon pod nga ingon ani nga pitpos, apiki, luoy gyud, murag kung beginners ka, no, kung beginners ka nya dako kay kag kapital ani nga kuan, hilak gyud ka. Kung magsilbi. Kung di ka anad, hilak gyud ka. Walang kami mga kaspraki, usahay dili molawod, usahay mulahod, usahay ana ba, on and off yung paglaot ba. Kay kanang paglawod, pamasin ra na siya. Pamasin. Ug kanang dili mo lawod, kumbaga nasakitan na siya, nasakitan. <laughs> Ni gasto sa paglawod, sa panahon nilawod, nagasto og krudo, nigasto og ice. Dayon pag uli walay kuha, walay nadala. No? Kuan man gud mga kaspraki, hindi kasi kami pumupunta sa ibang lugar. Dito lang talaga kami nangingisda sa ano namin, sa area namin, Dipolog, Dapitan, yan lang talaga yung area namin. Hindi lang kami nagpupunta sa ibang lugar talaga. Yun lang ang ano namin. Nasa medium scale lang kasi kami. Medium scale lang kami na ano, na pangulong. Pero lang siguro kung mga large scale ka na, kailangan din ang adto og layo kay mas sakit gani kay ang gasto sa amo ang gagmay ra. Unsa na ka atong mga large scale nga mas grabe to og konsumo sa krudo dahil mga tao pa na kailangan din na sila mo dayo sa laing lugar nya. Ang nakanindot po sa ilang mga bangka, basta large scale na ka nga commercial fishing, dagko po lang bangka niya, insakto po og mga kuan ba, insakto sila tulganan, insakto sila og kuan kay magsagod sa mga bagyo, safe ra ang mga tao. Pero kani nga mua dili ni magsilbi og kuan sa among mga kamarote lang gani inig ulan, pinaka problema jud kay mag-ulan, kanang mag-ulan jud nga kuan, okay lang magtrabaho na eh, nag-ulan, pero og dili kay mag-ulan, apiki kay na jud, luoy kay mga tao, murag yung mga balot jud, tiko ko jud, murag mga salmon ba, maghuot, agis kagamay kay kamarote, igo-igo lang, igo-igo lang jud.
So ayun mga kaspraki, tapos na sila. Kapit na mauman. Abante namin dito. See you na lang dito sa breakwater. Uy! Oy, tagpulo. Apila na kasako. Ah, tag 1, 23, tag 11.
Wala na huli.
11 ka, tag 11 ka sako, tag 11. Oh, grabe. Ayun mga kaspaki, diskarga namin isda. Wow, kalindot kay sa dagat. Sunset mga kasprakatak. Ganda ng lugar dito mga kaspraki. No? Puto na ganyan nila do, makita diri, di makita diri. Dagang na masul karon. High tide mga kasprakatak. Oh, nigawas ang Victor oh. Ha? Pilit. Dari pikas, dagan na ice bomb, bat. Ay simulya kawat na bud sa kuan.
Nana.
Nara. Sige. Okay na. Sige, dungaga na kay dagan mo ko aron. Barag nangatol akong kamot, dagan na ko mo ko aron. <laughs> Woohoo. Ayun mga kasprakatak. Gawas na si Victor 5. Aw size. Victor size. Nigawas na mga kasprakatak. Ag taga ditong dapita. Wala pa, ag RPM nagbara, wala pa nahuman. No? Si Bunso naa pa dire. Si yung isa ka Periswell nga na taga dire naa pa diha. Si Tayon mga kasprakatak napapod. Pa sila ni gawas. Pero nanay bangka na nanay makita na to bangka nagluto-luto ato sa laudo. May na ano siguro may nanagat ya. So maganda yung panahon mga kasprakatak, maganda yung panahon, sana makahuli sila ngayon. Medyo hangin-hangin gamay, amihan, no? Pero kayang-kaya ra nila ni. Tara atong duha ka lansa mga kaspaki, sana makakuha na sila ron. Lapad dito. Pag magkatabi talaga itong apat na buti mga kasprakatak, sobrang lapad, tingnan natin dito. Matapad pa to isa si 5 ah. Daghang kayo. Buti. Yan. Sana makakuha na mo. Oo, ano tayo? Tabon.
Ito plywood.
Kita mo sa plywood sa tira.
Sila nga hilis dire oh. Pagawsi is ka hilis. Dara idol oh. Ayaw nang tibuok ya. Bali siya rog dili gapon mo kakuha ron brad. Paita pa kay siglaw doy kukuha ni. Ha?
Pait kayo.
Pait kayo? Way palit kape.
Klaro na, sige, sige, katulog.
<laughs>
Di mo katulog kay tigaan ka.
Kay walay kape.
Ha?
Di ka tulog kay walay kape. <laughs> Paita mga kaspraki. Dagan naman kay mo diha si babaw. Ah, wa kay klaro diha. Si Luklok naman na diha. Mangil naman nagtabang-tabang imo aro matagaan kag ice.
Bangil, bangil, bangil.
Dari dari. Mangil nagtabang-tabang. Aron maka
Ay! Ay, ni palit anang imo, yung palit.
diri po mga kaspraki. Kaning duha di na ito lagyan ng ice. Ito si Nuibe at saka si ay kanam, murag di man na mo-load, wala pa yung operator mga kasprakatak. Baka merong ano diyan, gusto mag-apply ng operator ng bote. O sabot-sabot lang mo sa tigdalaan niyo. Na bakanting usa ka bote walay operator na. Basta na lang kay lisensya nga kuan pagka boat captain, pwede ka diri. Lisensya lang pagka boat captain. Pwede ka mag-apply dito. Mag-apply ka ng boat captain pero tigdala ra kas bote, kuan ka. Ikaw tigsirga. Mga bakante nga posisyon diri mga kaspraki sa amo ang kuan. Pero depende ra pud sa kuan ha. Basin mag-expect ka nga mag-apply ka diri, basin nag-expect ka og dako ka og sahod. Magdepende ra gyud sa kuha. Depende ra sa kuan huli. Depende ra pud sa sabot ninyo sa kuan diri. Kana na ang pinakahid nila diri sa mga buti mga kaspraki. Depende ra pod. Basta na istorya lang ko nga may bakante nga posisyon diri sa mua. Operator ng nitong bangka. Kabalo ra pud siguro modala no katong mga boat captain diha. Oh. Si Dugong na si kuan. Bugart aman. Ah, bugog hilis na oh. Dako po kayo na oy. Dako ra kayo, yahay kayo. Mahal kayo ng ice.
Ikaw na lang kayo mo ah. Bugard. Oh. Sama na. Tara ka niyo. Sige, tala. Ready. Dala na sako. So, lima sa pod. So, yun lang mga kaspakatak. Yun lang ang update. Nag-update ako sa inyo ang mulaod karon. Dayon, sana makahuli. Alright. Yun. Up! Okay, charge! Up! Yo mga kaspakatak, uli nami. Maraming salamat. Bye-bye.